So what's up mga katiktek? So dito tayo sa loob ng bago nating sasakyan. So bale guys, i-flex ko lang to ng ilang minuto, papakita ko sa inyo kung ano itsura, tapos kung anong meron dito sa loob. So guys, itong sasakyan nga pala na to guys, um, twenty twenty-three model. Uh, nakuha ko to as repo. Then uh, four years ko lang naman siyang uhulugan. Hindi kasi natin afford guys yung brand new. Pero yun nga, pero yung totoo talaga, uh, tawag ito, hindi tayo ma-approve sa brand new gawa na wala tayong trabaho. So yun, naghanap-hanap ako online kung saan ako pwedeng tumingin, makakita ng mga sasakyan na pwede kong kunin. So meron tayong nakita dito lang sa Kalo, uh, sa, sa Regalado. Malapit lang dito, pwede nga lang lakarin kung matyaga ka. Uh, nag-offer sila ng mga second hand unit, uh, pwede mo sila, pwede mong uh, hulugan or under finance. Tapos ito yung napili natin, gawa na napakatipid kasi talaga nito guys. Tapos alam nyo naman yung buhay natin, eh nasa lansangan tayo. Tapos yung main source of income natin is yung paglalalamove. So nung nakaraan kasi nahinto yung paglalalamove ko gawa na wala sa atin yung mga unit na ginamit natin nung nakaraan. So ito, meron tayong kinuhang bago para magamit din natin dito. Ay, yung kilikili ko, kitang kita. <laughs> So yun guys, papakita ko sa inyo to. I-flex ko lang ng saglit. Thank you Lord kasi nga meron na tayong ito, bago, may bago tayong sasakyan, ganun. Dati motor-motor lang tayo, dati tawag to, commute-commute lang. Pero yun, thank to God kasi nga, thanks to God kasi nga meron tayong, may sarili tayong motor. So meron na rin tayo neto. So ayun, i-flex ko lang sa inyo, papakita ko lang sa inyo yung kung ano meron dito. Napaka minimal na sasakyan lang naman, kung ano yung madalas nyo nakikita sa loob ng, sa loob. <laughs> Yung madalas na nakikita nyo sa labas ng kalsada, eh ito rin yun. So yun lang naman guys, normal. Dito, normal lang yan, normal lang nito. Tapos ang dinagdag ko lang is itong camera. Siyempre kailangan natin ito pag bumabiyahe tayo araw-araw. Yun, may ilaw. Yan lang. Normal, as in normal na sasakyan lang din talaga siya. Yung tipong pang araw-araw mo lang din talaga na biyahe. So yan, five seaters lang to guys. Tapos kapag uh, pag piling-piling, kung gusto mo magpiling-piling social, pwede mo itong ibaba. Ganyan. O, diba? Para ka naka-captain seat. Tapos pwede ka na rin dito maglagay ng kung ano mang gusto mong ilagay na inumin dyan. So napaka-minimal na sasakyan. Tipong pag aalis ka may out of town, eh pwedeng pwede mo na talaga ito magamit. Diba? Papakita ko sa inyo guys yung labas. Wait lang.
So yun guys, maraming maraming salamat sa mga nanood na umabot hanggang dito sa dulo. Uh, maraming maraming salamat sa suporta. Sana i-follow and share nyo pa yung page ko. So ngayon guys, mag-upload na ulit tayo kasi <laughs> nagkaroon na naman tayo ng restriction eh. Kaya hindi tayo makapag-upload. So ngayon okay na ulit yung page natin. Uh, patuloy, patu- ah, tuloy-tuloy na ulit yung pag-upload natin ng video. And yun lamang, hanggang sa muli!